Napapansin na pasama na minsan nakatikim. Matagal na panahon.
Ayan, what's up? Magandang gabi mga po. Ayan, na si Maki nga ay matagal na sa akin nagsabi na sama niya daw ako dito sa gym. Matagal na kasi si Maki nagsabi sa akin na sumama daw ako mag-gym at siya magbabayad ng entrance. Kaya yun, sa tagal niyang naghiling sa akin na isama niya ako, ay ito, pinagbigyan natin at subukan nating magpalaki ng ating katawan. Ayan, kung lumaki talaga. Tingnan lang natin kung kaya talagang lumaki ang ating katawan nito. Baka lumaki sa atin itlog. Patay. Kaya ayan si Pinsan GC. Kasama rin namin dyan. Ayan, nagbuhat na nga ako dyan eh. Sinubukan ko talagang magbuhat-buhat at
Sige, Lolo RDTV. Parusahan mo na sarili mo. Kaya mo yan!
ayan, si Pinsan GC nga at todo suporta naman sa aking pagbubuhat. Ayan, pagod na pagod na ako dyan, no. Hindi ko na maangat yung ano ko dyan, eh. Kaliwang kamay ko eh. Talagang mahina talaga yung kaliwang kamay ko. Ayun, no, ang trainer ko. Laki mga katawan yan eh. Si Don Maki at saka si Pinsan GC. Ayan, no. Oh, agawa na, nabali na, nabayot na. Patay. <laughs> Nabayot na. <laughs> Ay, ay. Laki ng katawan. <laughs> Okay, bagay, bagay. Pwede na. <laughs> Pwede na talaga. Oo, mga ano ko, trainer. Mga malalaki mga katawan yan. Palagi sila dyan nag-gym. Araw-araw. Araw-araw nandyan sila. Kaya yun, inengganyo na naman ako nila. Ayan, sasamahan natin. Subukan natin magbuhat din. Oh. Aba, aba. Ay, ay. Hirap na hirap na yung kaliwa ko dyan eh. Pagod na pagod na yung kaliwa ko. Oh, ngalay eh, ngalay. Kasi may pilay kasi yan. Ayan, tingnan nyo ang pagbuhat ko dyan. Malupit yan. Ayan, di ba? Dalawa yung ano ko dyan eh. Nagtuturo. Kaya na lang. Kasi di na makabuhat yung kaliwa. <laughs> Tapos ginawa, gym gym ka pa nayati ka ni. <laughs> Oh, naisilbi na kaliwa. <laughs> Agay, Maria. Unsa naman tao sa ni ambot sa ni ugma og unsay mangyari sa ni. <laughs> Dali ni ka di na makabuhat yung kaliwa ko dito. Patay, iso. Ada pa. Nangguwa ang bukog. <laughs> Asus, tikaw toto na na. <laughs> Patay tayo dyan. Ayan, dito na naman daw, sabi ni Maki. Ayan, ganyan daw ang paghila. Ba? Tingnan natin. Aba, pwede. Bilis ah. Sige lo, paspas lo.
Galing ah. Ayan. Ito na, ano yung ginagawa mo, <laughs> Maki? Sayo-sayo ni Mr. JC, oh. Baliwala na yan sa kanila kasi palagi na silang nagbubuhat eh. At saka magaling si Maki mag-program. Talagang mapapagod ka man pero solid talaga yung sakit ng katawan mo. Sigurado yan. Kailangan sundutin talaga natin bukas to. Dito alalayan niyo na ako dyan kasi di na kaya ng ano ko, kaliwa.
Sige, basta Ang ngalay talaga, normal yung ngalay niyan.
Babagsak na yung kaliwa ko eh.
Sige. Angat.
Buti yung ating mga tropa ay todo suporta sa atin.
Sige. One.
Ayan.
Hawak dalawa ganun.
Ayan, bubuhat na ako dyan. Sabi niya, ganun, ganun daw. Sabi ni Pisan JC, ganun daw. <laughs> Galing ah. Masunurin naman ako eh. <laughs> Ganun ang pagbuhat na tama daw. Pisan JC ang salarin yan eh. <laughs> Ayan, napatapos na nga kami mga apo. Ayan, napauwi na rin kami. Maraming maraming salamat sa inyong pagpanood sa aking mga video at patuloy lang sa pagsuporta sa aming mga vlog. Ayan, kung natapos nyo ang aking video, please follow, like, and share. At sa aking YouTube channel, please subscribe.